Good morning. Ay, gising lang. So, ayan, baba na ako. Aga ko nagising, seven o'clock in the morning. Siyempre, breakfast muna. Ayan, walang gana. Upo-upo. Cellphone, cellphone. Isang nakakapagod na araw na naman. Isang maghapon na naman nasasakit ang aking likod. Guys, everyday ganito na naman. Upo, higa. O, maya-maya palit na naman ang pwesto. O, di ba? Ang saya-saya. Tapos maya-maya, magrereklamo. Masakit na naman yung likod. Cellphone. Mm, isip-isip. Ayan, ganyan lang ginagawa ko maghapon. Nakakapagod. O, di ba? Cellphone, cellphone, tunganga. O, check-check na kung ano-ano sa Facebook. Baka may marinig akong chismis, may mabasang chismis, tapos maingay na tricycle. O, di ba? Perfect. Mm, pak. O, kain muna ako bago tayo makinig ng mga chismis. So, ayun, di ba? Ilang oras na akong umupo. Upo, higa, upo, higa. Kain. Mm, para may gana ako makipagchismisan mamaya. Ganyan lang ang buhay. Maghapon nakahiga. O, pak. Gutom na gutom. In-order ko nga pala yan, ramen na yan sa beshi wang ko si Rejoy. Nagaling sa sisteraka niya si Regine na taga Japan. Kaya pag gusto niyo umorder, chat niyo si Rejoy. So, syempre, tapos na kumain. Nood T V uli, higa. Mm. Pak, sakit sa likod, lagay unan. Yan, ganyan. Tapos feeling mo pagod na pagod ka. Pagod na pagod ka kakahiga. Nood T V, higa-higa, o lipat pwesto. Ganyan, lagay ka unan para di masakit masyado sa likod. Diba? Ganyan lang yung buhay, o. Pak. Maghapon tulala. Maghapon walang ginawa. O, diba? Tanggalin natin yan. Higa tayo, o. Pak. O, diba? Ibang pwesto naman. Ilang oras na yan? Nakaka- anong oras na, ma? Alas onse na. Mag-showtime na, nakahiga pa rin ako simula alas siyete pagising ko. Diba? O, lipat tayong pwesto. Masakit na yung likod mo sa kaliwa, diba? Yan, ganyan gawin mo maghapon. Humiga ka, humilata, upo, higa, upo, higa, paulit-ulit. O, diba? Ayan, nood T V.
Pinapanood si Yobab, ano nangyari sa Iloilo. <laughs> Ayun lang, ganyan lang ginagawa ko maghapon. A day in my life na nakatulala. A day in my life na akala mo pagod na pagod. A day in my life na masakit sa likod dahil maghapon nakahiga at nakaupo. Hmm, di ba? Sino hindi sasakit likod? Wala ka nang ginawa. Upo, higa, nood T V, cellphone, hanap chismis, tingin sa G C, scroll scroll, pag may chismis, basa, share, comment, o ganun. Pakialaman mo lahat. <laughs> Ay nako, oh, palit pwesto, sakit likod, shoota else. Ayun lang, ganyan. Tapos nakikita ko yung takuri ng nanay ko na mas matanda pa sa akin. Diba? Higa-higa lang. Hmm, pag napagod, reklamo ka, sakit likod. Kasi wala kang ginawa maghapon, diba? Tapos may maingay na mga tricycle. Ganyan. Diba? Ano pa bang gagawin? Lipat pwesto. Masakit na sa kaliwa, sa kanan naman. O, diba? Tuwan-tuwa po. O, pak. Hmm, lipat uli. Yan, ganyan lang. Hmm. Antayin mo na naman maggabi. Iisipin mo, pagod na pagod ka buong maghapon. Ba't ka nga ba napagod? Higa ka ng higa, upo ka ng upo. Diba? Kung nagtrabaho ka, naglinis ka, eh di sana hindi masakit likod mo. O, diba? Antayin na naman maggabi. Tapos paggabi, hanap alak. Tapos sakit likod. Sakit ulo. Sarap buhay.